Sakto ang timing mo sa inaabangan ng mga mahilig tumingin sa kalangitan. Oh, tama ang video na to. Malapit na ang paglinya ng mga planeta at mayroon itong itinatagong higit pa sa mga planeta na nakikita ng ating mga mata. Alamin kung aling mga planeta ang maglalinya, kung paano ito mapapanood, at bakit mahalaga ito ngayon. Hindi lahat ng paglinya ng mga planeta ay pareho. Inuuri ito ng mga astronomo batay sa kung ilang planeta ang kasasali. Kapag 3 hanggang 5 planeta ang nakalinya sa kalangitan, ito ay tinatawag na maliit na paglinya. Madalas itong mangyari, bawat ilang taon, at madaling makita gamit ang ating mga mata. Ngunit kapag 6 na planeta ang lumitaw na nakalinya, papasok tayo sa isang bihirang kategorya na kilala bilang malaking paglinya ng planeta. Ito ay mas madalang mangyari at nag-aalok ng isang kamanghamanghang tanawin ng estruktura ng solar system. At mayroong isang bagay na mas pambihira, isang dakilang paglinya ng planeta. Nangyayari ito kapag 7 o higit pang mga planeta ang nagtipon sa parehong bahagi ng kalangitan. Ang mga dakilang paglinya ay napakabihirang at matagal ng kinabibiliban ng mga astronomo at mga nagmamasid sa kalangitan. Habang dumarami ang mga planetang sumasali, mas nagiging makapangyarihan at kahanga-hanga ang palabas na ginagawang isang obra maestra ng kosmos ang isang ordinaryong kalangitan. Sa Agosto 10, 2025, 6 na planeta ang lilitaw na magkakalapit sa kalangitan. Ito ay tinatawag na malaking paglinya ng planeta dahil 6 na planeta ang sasali sa parada. Ang mga planeta ay hindi bubuo ng isang perpektong linya, ngunit tila magkakalinya sila mula sa pananaw ng Earth. Nangyayari ito dahil sa kanilang mga posisyon sa kahabaan ng ecliptic path. Ang paglinya ay makikita bago sumikat ang araw. Ito ay isang visual na kaganapan na dulot ng mga orbit ng mga planeta. Ang mga taong may malinaw na kalangitan ay makikita ito gamit ang kanilang mga mata. Ipinapakita nito kung paano palaging gumagalaw at nagbabago ang ating solar system. Ang espesyal na tanawing ito ay nagdudulot ng pagkamangha at kagalakan sa mga nagmamasid sa kalangitan saan man. 6 na kilalang planeta ang magkakahanay. Malapit ang Merkuryo sa araw kaya maaring mababa lang ito sa kalangitan. Madaling makita ang Jupiter at Saturn dahil malalaki at maliwanag sila. Maaring matakpan ng sikat ng araw ang Venus at mahirap itong makita. Masyadong malabo ang Uranus at Neptune para makita ng ating mga mata, pero makikita ito gamit ang teleskopyo. Magkakahanay ang mga planetang ito sa ecliptic at bihirang pagkakataon ito para makita ang maraming planeta sa isang bahagi ng kalangitan. Kailangan ng maingat na pagpansin sa oras, lugar, at kondisyon ng kalangitan upang mapagmasdan ang pagkakahanay ng mga planeta.
Ang pinakamagandang oras para makita ang pangyayaring ito ay bago sumikat ang araw sa ika-10 ng Agosto, taong 2025, kung kailan ang mga planeta ay nasa itaas ng abot tanaw at sapat pa rin ang dilim ng langit para makita ang mga ito. Tumingin sa silangang bahagi ng kalangitan kung saan walang harang. Sa mga lugar sa lungsod na maraming ilaw, maaring matakpan ang ilan sa mga malalabong planeta, kaya mahirap makita ang buong palabas. Mainam na lugar ang mga probinsya o matataas na lugar. Malaki rin ang papel ng panahon, mahalaga ang maaliwalas na kalangitan dahil matatakpan ng mga ulap ang buong tanawin. Makikita ang mga planetang tulad ng Jupiter at Saturn kahit walang gamit, ngunit mas maganda kung gagamit ng binocular o maliit na teleskopyo, lalo na para makita ang Uranus at Neptune. Makakatulong ang mga application sa smartphone tulad ng Stellarium o Star Walk para mahanap ang bawat planeta at masubaybayan ang kanilang galaw sa umaga. Makakatulong din kung darating ng maaga para masanay ang mga mata sa dilim. Para sa pinakamagandang karanasan, magplano ng maaga, magdala ng mainit na damit kung kinakailangan, at isaalang-alang ang panonood kasama ang isang kaibigan o grupo ng mga mahilig sa astronomiya para maibahagi ang pangyayari at gawing mas hindi malilimutan ang sandali. Ang mga pangyayaring ito ay batay sa mga nahuhulaang siklo ng orbit at bahagi ng natural na ritmo ng solar system. Bagamat ang mga pagkakahanay ay nag-iiba sa visibility at espasyo, ang kanilang pag-uulit ay sumusunod sa mga regular na pattern sa loob ng mga dekada. Ang bawat pagkakahanay ay bahagyang naiiba, depende sa mga anggulo ng pagtingin at mga posisyon ng planeta. Ang Agosto 2025 ay nag-aalok ng isang partikular na paborableng pagkakahanay, kaya't isang magandang pagkakataon ito para sa mga skywatchers at mga edukador. Para maintindihan kung saan makikita ang mga planeta sa kalangitan sa Agosto 10, 2025, ginagamit ng mga astronomo ang tinatawag na celestial coordinates, right ascension at declination. Parang longitude at latitude ito para sa kalangitan at ginagamit para matukoy ang eksaktong lokasyon ng bawat bagay sa kalawakan. Sa pagkakahanay na ito, ang mga planeta ay makikita malapit sa mga konstelasyon ng Leo, Virgo at Cancer, depende sa lokasyon at oras ng panonood. May mga kagamitan tulad ng ephemerides, mga chart na nagpapakita ng posisyon ng mga planeta, at mga mobile app tulad ng Sky Safari, Stellarium, o NASA's Eyes on the Solar System para madaling mahanap ang mga planeta. Real-time ang update ng mga ito at kayang ipakita ang itsura ng kalangitan kahit saan ka man, kaya matutukoy mo kung saan makikita ang bawat planeta bago sumikat ang araw. Maliit lang ang distansya sa pagitan ng mga planeta, kaya makikita mo ang ilan sa isang tingin lang gamit ang binocular o wide-angle lens. Magandang pagkakataon din ito para maituro ang orbital mechanics at kung paano nakadepende ang galaw ng mga planeta sa pag-ikot at pag-inog ng Earth.
Sa pamamagitan ng pag-obserba gamit ang coordinates, maiintindihan natin ang mga mekanismo na kumokontrol sa ating solar system. Ang pagkakahanay ng mga planeta sa 2025 ay hindi lang isang palabas sa kalangitan, kundi isang gabay sa paglalakbay sa mga daanan ng ating mga kalapit na planeta. Isang magandang pagkakataon para sa mga photographer, baguhan man o bihasa, ang pagkakahanay ng mga planeta sa Agosto 10, 2025. Bihira at kahanga-hanga ang makakuha ng larawan ng maraming planeta sa isang kuha. Ang pinakamagandang oras para kunan ng larawan ng pangyayaring ito ay bago sumikat ang araw, kapag madilim pa ang langit ngunit nagsisimula ng lumiwanag ng bahagya. Mahalaga ang tripod para manatiling matatag ang kamera para sa mga long exposure. Makakatulong ang wide-angle lens para magkasya ang mas maraming planeta sa isang kuha, lalo na kapag bumubuo sila ng isang malambot na arko sa kalangitan. Gumamit ng manual focus at mataas na ISO settings para sa mas magandang resulta sa low light. Maaring gumamit ng mga app tulad ng PhotoPills o Stellarium ang mga photographer para planuhin ang kanilang mga kuha at alamin ang eksaktong posisyon at oras ng paglitaw ng bawat planeta. Ang pagsasama ng mga foreground elements tulad ng mga puno, bundok o gusali ay maaring magdagdag ng scale at artistic flair sa larawan. Dapat bawasan ang light pollution, kaya mainam na pumunta sa isang lugar na madilim ang kalangitan. Ang pagkuha ng litrato sa RAW format ay nagbibigay daan para sa mas maraming flexibility habang nag-e-edit. Para sa mga bihasang photographer, ang pag-stack ng maraming larawan ay maaring magpalabas ng malabong detalye ng planeta habang binabawasan ang noise. Kahit ang mga smartphone camera ay maaring kumuha ng larawan ng kaganapan gamit ang tamang stabilization at settings. Ang pagbabahagi ng mga larawang ito ay maaring magbigay inspirasyon sa iba na obserbahan ang kalangitan at pahalagahan ang astronomiya. Para man sa agham, edukasyon o kagandahan, ang pangyayaring ito sa kalangitan ay isang kapaki-pakinabang na paksa. Ang larawan na iyong gagawin ay maaring maging isang personal na alaala o isang mabisang kagamitan sa pagtuturo. Ito ay isang pagkakataon na pagsamahin ang sining at agham sa isang kahanga-hangang sandali sa ilalim ng mga bituin. Kahit napakalaki ang mga planeta na kasama sa pagkakahanay sa Agosto 10, 2025, halos wala itong epekto sa tides o gravity ng Earth. Napakalayo nila sa Earth, kaya ang gravitational pull nila ay sobrang hina kumpara sa impluwensya ng buwan at araw. Ang buwan at araw pa rin ang pangunahing dahilan ng pagtaas at pagbaba ng tubig sa karagatan ng Earth.
Mukhang kakaiba ang pagkakahanay ng mga planeta, pero sa siyensya, wala itong naidudulot na malaking puwersa o pagbabago sa ating planeta. Napatunayan ng mali ang mga sabi-sabi na ang pagsasama-sama ng mga planeta ay nakakaapekto sa gravity o nakakasira sa mga natural na proseso. Isang visual na pangyayari lamang ito, hindi pisikal. Unang kwarto ang buwan sa Agosto 10, 2025 kung kailan magkakahanay ang mga planeta. Ibig sabihin, kalahati lang ang liwanag nito sa kalangitan sa gabi at hindi nito gaanong masisira ang pagtanaw sa pagkahanay ng mga planeta sa madaling araw. Dahil magaganap ang pagkahanay bago sumikat ang araw, palulubog na ang buwan o mababa na ito sa kanlurang kalangitan, kaya hindi nito masyadong maapektuhan ang ating pagtanaw. Hindi kasing liwanag ng kabilugan ng buwan ang ilaw nito, kaya mas madilim ang langit at mas kita ang malalabong planeta tulad ng Uranus at Neptune. Maganda ang posisyon at liwanag ng buwan para sa mga nagmamasid. Sa ilang lugar, maaari pa itong magsilbing gabay sa paghahanap ng ibang planeta sa langit. Hindi haharangan ng buwan ang alinman sa magkakahanay na planeta o lilikha ng silaw na makakasira sa tanawin. Para sa mga photographer at skywatcher, mas gaganda ang kabuuang itsura ng langit dahil sa buwan. Ang banayad na liwanag nito ay makadagdag sa ganda ng mga long exposure shot at magbibigay ng magandang contrast sa hanay ng mga planeta. Sa pagkakahanay na ito, ang buwan ay mayroong tahimik ngunit mahalagang papel. Nagdaragdag ng lalim sa eksena ng hindi inaagaw ang atensyon mula sa pangunahing kaganapan sa kalangitan. Maraming mga nakakatulong na kagamitan para mapanood ang PlanetaryAlignment sa Agosto 10, 2025. Para sa mga baguhan, sapat na ang ating mga mata para makita ang pinakamaliwanag na planeta tulad ng Jupiter at Saturn. Mas makikita mo ng mas maayos gamit ang binocular at makakatulong din ito para makita ang Mercury at Uranus kung maganda ang panahon. Para sa mas detalyadong pagmamasid, makakatulong ang isang maliit na teleskopyo para makita ang mga buwan ng Jupiter o ang singsing ng Saturn. Ang mga astronomy apps tulad ng Stellarium, Sky Safari o Star Walk ay makakatulong para mahanap ang posisyon ng bawat planeta dahil ginagaya nito ang itsura ng kalangitan sa kahit saang lugar at oras. Libre o mura lang ang mga app na ito at gumagana sa halos lahat ng smartphone. Nakakatulong din ang mga star chart at printable sky maps para mapaghandaan ang pagmamasid. Para sa pagkuha ng litrato, mahalaga ang tripod, remote shutter at wide-angle lens. Mas maganda ang visibility sa isang madilim na lugar na walang gaanong light pollution, lalo na para sa mga malalabong planeta tulad ng Neptune. Mainam na tignan ang lagay ng panahon at magdala ng mga karagdagang gamit tulad ng pulang flashlight, upuan o mainit na damit. May mga obserbatoryo at astronomy club na naglalagay ng mga teleskopyo para sa publiko. Mag-isa ka man o kasama ang isang grupo, mas madaling masisiyahan at maunawaan ang pangyayaring ito gamit ang mga kagamitang ito.
Sa kaunting paghahanda, kahit sino ay maaring masaksihan ang pambihirang pangyayaring ito sa kalangitan at mas maramdaman ang koneksyon sa kosmos. Ang pagkakaayos ng mga planeta, tulad ng sa Agosto 10, 2025, ay walang anumang physical o gravitational na epekto sa daigdig, ngunit ang kahalagahan nito ay ang pagkakataong mapagmasdan ang galaw ng mga planeta. Ang mga pangyayaring ito ay nagbibigay sa mga astronomo, edukador, at mga mahilig sa kalawakan ng pambihirang pagkakataon na masaksihan ang mahuhulaang galaw ng mga planeta habang bumubuo sila ng magagandang hugis sa kalangitan. Para sa mga siyentipiko, ang pagkakaayos ay isang biswal na kumpirmasyon ng ating mga modelo ng galaw ng mga planeta sa orbit at isang kagamitan sa pagtuturo upang maipakita sa publiko ang aktual na galaw ng mga planeta. Matututunan ng mga estudyante ang mga konsepto tulad ng orbital resonance, angular separation, at synodic cycles sa pamamagitan ng pag-obserba sa pagkakaayos na ito. Nakikinabang ang mga amateur astronomer sa pagkakataong masubaybayan at makunan ng larawan ang ilang planeta sa isang pag-obserba, lalo na sa mga planetang tulad ng Uranus at Neptune na hindi laging madaling makita. Para sa mga astrophotographer, ang pagkaayos ay nagbibigay ng malikhaing hamon upang makuhanan ng maraming planeta sa isang wide-angle shot na nagpapakita ng pagkakasundo ng solar system. Ang kaganapan ay nagbubukas din ng interes ng publiko sa kalawakan na nag-aanyaya sa atin na tumingala at mag-explore. Kahit na ang pagkakaayos ay walang direktang epekto sa ating planeta, mayroon itong malaking kahalagahan sa edukasyon at inspirasyon. Hinihikayat nito ang mga tao na magtanong, gumamit ng mga kagamitan tulad ng teleskopyo o app, at makipag-ugnayan sa kalawakan sa isang praktikal na paraan. Ito ay isang paalala na ang agham ay maaring maging maganda, madaling maunawaan, at nakakaantig kapag binibigyan natin ng oras na pagmasdan ang universo sa ating paligid. Maraming tao ang nagkakamali sa paniniwalang ang pagkakaayos ng mga planeta ay maaring magdulot ng mga natural na kalamidad o malalaking pagbabago sa mundo. Ang ideyang ito ay laganap sa mga pelikula, online videos, at mga posts sa social media, ngunit wala itong batayan sa agham. Ang mga planeta na kasama rito ay napakalayo sa mundo, at ang kanilang hatak ng grabidad ay napakahina para magkaroon ng anumang nasusukat na epekto sa tides, tectonic plates o pag-uugali ng tao. Iniisip din ng ilan na ang pagkakaayos ng mga planeta ay nagdudulot ng mga lindol, pagputok ng bulkan o matinding lagay ng panahon. Ngunit ipinapakita ng malawakang mga pag-aaral na pang-agham na walang ganitong koneksyon. Ang mga pangyayaring ito na nakikita natin ay mga pattern lamang batay sa perspektibo mula sa daigdig, hindi pisikal na pagkakaayos ng malalaking bagay na nakalinya sa kalawakan. Isa pang karaniwang mito ay ang mga pagkaayos na ito ay bibihira, minsan sa buhay ng mga pangyayari.
Sa totoo lang, ang mga maliliit na pagkakaayos ay nangyayari kada ilang taon at ang mga malaki ay maaring mahulaan sa hinaharap gamit ang kilalang orbital mechanics. Ang pagkakaayos ng mga planeta ay kahanga-hanga ngunit hindi mapanganib. Nag-aalok ito ng pagkakataong pahalagahan ang kagandahan at kasalimuotan ng ating solar system, hindi para katakutan. Ang pag-alam sa katotohanan ay nakakatulong sa mga tao na tumuon sa mga aspeto ng edukasyon at inspirasyon sa halip na mag-alala tungkol sa mga hindi napatunayang banta. Sa kasaysayan, ang pagkakaayos ng mga planeta ay palaging nakakabighani sa iba't ibang sibilisasyon sa buong mundo. Ang mga sinaunang kultura tulad ng mga Babylonian, Egyptian, Mayan at Greek ay maingat na sinubaybayan ang mga galaw ng mga planeta at itinuring ang mga pagkaayos bilang mahahalagang pangyayari sa kalangitan. Madalas nilang iniuugnay ang mga pagtitipon na ito sa mga tanda, mensahe mula sa langit o sa panahon ng mga ritual at anihan. Ang mga templo, kalendaryo, at monumento ay iniayon sa mga posisyon ng mga bituin upang markahan ang mga ganitong okasyon. Noong panahon ng medieval, ang mga pagkaayos ay minsan tinitingnan ng may takot, iniisip na magdudulot ng tagutom o salot. Habang umuunlad ang astronomya bilang isang siyentipikong disiplina, ang mga pangyayaring ito ay mas naunawaan bilang nahuhulaan at natural na resulta ng paggalaw sa orbit. Sa kabila ng pag-usbong ng modernong agham, ang paghanga sa mga pagkakaayos ay nananatiling matatag. Sa mga nakaraang siglo, ang mga pagkakaayos ay nagbigay inspirasyon sa mga likhang sining, panitikan, at mga pagtitipon ng publiko. Ngayon, patuloy silang nagsisilbing mga sandali ng koneksyon sa kultura, kung saan nagtatagpo ang sinaunang kuryosidad at modernong kaalaman. Ang mga pang-edukasyon na kaganapan, pagtingin sa teleskopyo, at mga dokumentaryo tungkol sa kalawakan ay madalas na ipinagdiriwang ang mga bihirang pagtitipon na ito. Ang pagkakaayos sa Agosto 10, 2025 ay magiging isa na namang kabanata sa mahabang kasaysayan na ito. Isang pagkakataon para sa mga tao sa buong mundo na tumingala, alalahanin ang nakaraan, at kumonekta sa ritmo ng kosmos sa paraang sinauna at moderno. Ang pagkakahanay ng mga planeta sa Agosto 10, 2025 ay isang magandang pagkakataon para sa edukasyon at pagpalaganap ng agham. Magamit ito ng mga guro upang ipakilala ang mga importanteng paksa tulad ng estruktura ng solar system, paggalaw ng mga planeta, at orbital mechanics. Sa pamamagitan ng pag-obserba sa pagkakahanay na ito, mas maunawaan ng mga estudyante ang mga konsepto ng astronomiya na kadalasang nababasa lang sa mga libro. Maaring mag-organisa ng mga pampublikong skywatching event ang mga astronomy club at science center, kung saan maaring gumamit ng mga teleskopyo at magabayan ng mga eksperto.
Maipapakita rin sa mga planetarium ang simulasyon ng pagkahanay ng mga planeta para mas maintindihan ng mga bisita kung ano ang kanilang makikita sa kalangitan. Hinihikayat din to ang paggamit ng mga kagamitang pang-agham tulad ng star maps, skywatching apps, at mga teleskopyo. Maaring maghanda ang mga guro ng mga aktibidad tulad ng pagtantya sa posisyon ng mga planeta, pagsukat ng angular distances, o pagkukumpara ng liwanag ng mga planeta. Ito rin ay isang pagkakataon upang pag-usapan ang kasaysayan ng astronomiya at kung paano binibigyang kahulugan ng mga sinaunang sibilisasyon ang ganitong mga pagkakahanay. Maaring magsama-sama ang mga magulang at mga anak sa panonood nito at makatutulong ito upang mahikayat ang mga bata sa agham. Ang pagbabahagi ng mga obserbasyon, drawing o litrato online ay makakatulong upang maging mas masaya at kawili-wili ang pag-aaral. Ang pagkakahanay na ito ay gagawing isang malaking silid-aralan ng kalangitan at ipaalala nito sa lahat, bata man o matanda, na ang agham ay hindi lamang tungkol sa pagbabasa, ito ay tungkol sa pagtingin, pagtuklas at pagdanas. Ang ganitong mga pangyayari ay nagpapataas ng kuryosidad, naghihikayat sa pag-aaral ng STEM at nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga siyentipiko at mananaliksik. Ang paglinya ng mga planeta sa Agosto 10, 2025 ay higit pa sa isang pangyayari sa kalangitan. Ito ay isang sandali ng pagkamangha at pagtuklas na ating ibinabahagi. Titingala ang mga tao sa buong mundo at makikita ang maraming planeta na nagtitipon sa kalangitan sa umaga. Bagamat ang paglinya ay nakikita lamang ng ating mga mata, ito ay nagsisimula ng pag-aaral, nagbibigay inspirasyon sa mga katanungan, at naglalapit sa mga tao sa kagandahan ng solar system. Dahil walang mapanganib na epekto at madaling paraan upang maobserbahan, mayroon itong bagay para sa lahat, mula sa mga unang beses na tumitingin sa langit hanggang sa mga bihasang astronomo. Ito ay isang pagkakataon upang huminahon, magmasid, at alalahanin na ang daigdig ay bahagi ng isang bagay na napakalawak at kahanga-hanga. Maikling paalala lang, disclaimer, bilang isang Amazon at iba pang affiliate, kumikita ako mula sa mga kwalipikadong pagbili ng walang dagdag na gastos para sa iyo. Nagustuhan mo ba ang video at gusto mo ring gumawa ng mga ganitong video? Gawing kahanga-hangang video ang iyong mga teksto sa ilang segundo. Subukan ng libre at ilabas ang iyong talento sa paggawa ng video. Mas maganda pa nga ang magagawa mong video kaysa sa akin, promise. Hindi mo na kailangan ng editor. Tingnan ang link sa description ng video sa ibaba. May mga tanong o kuro-kuro ka ba tungkol sa PlanetaryAlignment? I-comment mo lang. Gusto naming marinig ang mga iyon. At kung may gusto kang maging paksa namin sa susunod na video, ipaalam lang sa amin. Baka ang ideya mo ang maging susunod naming video. Salamat sa panood at pakikisama sa pagtalakay namin tungkol sa PlanetaryAlignment. Paki-like at share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga video.